Isang linggo na kayong delayed. Akala mo ba charity ito? Sigaw ng landlord na si Mister Victor habang nakatusok ang daliri sa mukha ng babaeng yakap-yakap ang anak. Kung wala kang pambayad ngayon ah, lumayas kayo. Huwag mo kong subukan. Wala akong pake kung may bata ka pa riyan. Humiyaw ang bata, basag ang iyak, parang sumasalpok sa makitid na pasilyong amoy lumang pintura at tuyong alimuom. Kumikislap ang puting ilaw sa kisame na matagal nang kailangang palitan. Tumutunog ang lumang electric fan sa dulo ng pasilyo at nag-uusyang ang mga kapitbahay. May dalagang nakapuruntong na nakaupo sa plastic chair, may lalaking nakasando sa pinto, may matandang babae sa dilim na nakasilip lang. "Sir, eto na po yung naipon ko," pakiusap ng babae. Ang pangalan niya ay Lani. Ipinikit sandali ang mata para hindi bumigay ang tuhod, iniabot ang ilang gusot na dalawang daang piso at singkwenta. "Kulang pa po ng isang linggo, pero babayaran ko sa Sabado. Pumasok na po yung extra shift ko sa karinderya."
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Huwag niyo po sanang... Sabado, bulalas ni Victor. Humahalik ang laway sa hangin sa tindi ng galit. Ngayon ang usapan, basahin mo tong kontrata kung marunong ka. Nakasulat, due every thirtieth, may penalty after three days. Anim na araw na, huwag mo kong ginagawang tanga, Lani. Napakapit si Lani sa balikat ng anak niyang si Jiro. Pawis na pawis, nanginginig ang baba, kumakapit sa damit ng ina habang umuugong ang umiiyak na tiyan. "Sir," mababa niyang tinig, mabilis ang paghinga. "Na-confine po si Mama nung nakaraang linggo. Ako po ang nagbantay. Ako rin ang naglabas ng down payment. Nagpa-advance po ako ng sahod pero hindi pa lumalabas ang iba. Kahit kalahati muna po." Kalahati? Sakmal ng tawa ni Victor. Kalahati rin ba ang iniinom mong tubig? Kalahati ang kinukuryente mo? Ang kapal! Magaling ka talagang umarte, no? Lahat kayo riyan. Itinuro niya ang magkakasunod na pinto. Puro dahilan, puro pasensya. Ako ba may pasensya ang bangko sa akin? Wala!
"Kuya Victor," sabat ng dalagang kapitbahay na si Thea. Inangat ang boses ngunit mahinahon. "Baka pwede naman pong pagbigyan si Lani. May resibo nga siyang dala eh." "Resibo?" Pangising ni Victor. "Madali lang gumawa ng resibo. Tingnan mo to. Sa ilalim ng pirma ko may nakalagay na failure to comply equals eviction. Kaya ngayon, bibigyan kita ng isang oras. Isang oras, Lani. Pag hindi kumpleto, ilalabas ko gamit ninyo. Isipin mo kung saan ka matutulog kasama yung umiiyak na yan." "Sir naman," nanginginig ang boses ni Lani. "Huwag niyo pong idamay ang anak ko. Sa sala po muna yung kulang. Sa Sabado po talaga." "Isang oras," ulit ni Victor na parang may martilyong bumabagsak sa sahig sa bawat pantig. "At huwag mong ibalandra sa akin yung umiiyak. Hindi ako natitinag sa drama." Hindi umiimik si Lani. Sa halip, pinisil niya ang lamog na pera sa palad. Parang humuhugot ng hininga sa gusot nitong papel at inakyat ang tingin sa mahabang kisame ng pasilyo na parang lagusan ng walang katapusang takot. Nag-uumpisa ng manginig ang tuhod ni Jiro. Nakabaon ang kuko sa braso ng ina.
Mama, saan tayo pupunta?
Nanginginig ang boses ng bata.
Doon po ba sa tulay?
Nilunok ni Lani ang sariling luha at nag-iwan ng matamis ng ngiting pilit. "Hindi tayo pupunta sa tulay, anak."
Kaya nga!
Sabad ni Victor.
Huwag mo nang paabutin sa tulay. Lumayas ka bago ako sumigaw ng mas malakas. Oh, anong tinitingin-tingin nyo riyan?
Sigaw niya sa mga kapitbahay.
Kanya-kanyang problema. Akala nyo ba may libre rito?
Aba, sobra ka na, Victor! Paos ngunit matatag na sabi ng matandang si Aling Pasing mula sa dilim. Hinawi ang kortina ng kanyang pinto. "Kung buhay pa ang asawa ko, bibirahin kanyo ng sermon sa gitna ng kalsada. May bata, sumisigaw ka." "Tang ina, Pasing," iritadong bulalas ni Victor. "Huwag mo akong sermonan. Huwag mong murahin si Nanay Pasing." Putol ni Thea. Tumindig. Nag-aalab ang mata. "Hindi kami basura dita. Basura kayong lahat kapag hindi nagbabayad." Balik ni Victor at umabante palalo, halos idikit ang daliri sa noo ni Lani. "Kaunti na lang itutulak na kitang palabas." Sa puntong iyon, parang may nalaglag na bakal sa sikmura ni Lani. Ang bangis ng kahihiyan na gustong isuka ng damdamin. Ngunit bago pa man tuluyang bumigay ang tuhod niya, tinig ng sariling alaala ang lumutang. Ang araw ng binyag ni Jiro, ang mga kandila sa lumang kapilya at ang malapad na palad na sumapo sa ulo ng anak. Ang ninong na halos hindi niya sinasabi sa iba dahil ayaw niyang mayabang sa pangalan, si General Ramon Ilustre, matagal na kaibigan ng yumaong ama ni Lani, simpleng ninong na nagdala ng maliit na puting kandila at supot ng pandesal imbes na sobre. Ninong na minsang nagsabi, "Kapag may sumigaw sa'yo ng wala sa lugar, Tawagin mo ko, hindi para takutin siya, kundi para maalala niyang tao ka. Matagal nang hindi tumatawag si Lani. Ayaw niyang gamitin ang pamilyar na takot na dala ng ranggo. Ayaw niyang magmukhang umaasa sa kapangyarihan. Pero ang iyak ni Jiro ay parang pako sa dibdib na hindi niya mahugot. Huminga siya ng malalim, humakbang palayo ng kaunti at hinablot ang lumang keypad phone mula sa bulsa ng bag. Hindi smartphone, kundi teleponong basag ang gilid na may naaalalang mga numero. Anong ginagawa mo? Singal ni Victor. Kumunot ang noo. Tumatawag ka sa kung sino? Tawagin mo lahat ng kaibigan mo. Wala makakapigil sa akin. Hindi sumagot si Lani. Pinindot ang zero nine zero. Kasing sanay ng daliri sa dasal. Hello? Mahinahong boses sa kabilang linya. Mababa, malinaw, may diin. Ninong, pabulong na bumigay ang boses ni Lani. Pasensya na po, Lani ito. Pwede ko po ba kayong isturbuhin? Lani, may maliit na pagkabigla. Kasunod ng marahang, bakit anak? Anong nangyari? Paopisina po kasi kayo, pero kinagat ni Lani ang labi. Kinabig ni Jiro ang damit niya. Pinapalayas po kami ngayon. Kulang po ako ng bayad. Nasa pasilyo po kami. May bata po. Hindi na matapos ang pangungusap. Kumawala ang hikbi. Anong address? Mabilis at kalmado si Ninong. Walang tanong na sobra. Puro kailangan. Anong pangalan na humahabol sa'yo? Napatingin si Lani kay Victor na ngayon nakahalukipkip, nanlalaki ang matang nag-aalab ng panalo. Ha? Sino yung tinatawagan mo? Yung tatay mo? Wala na yan, Lani. Pangalan anak, ulit ng tinig sa linya. Victor, Victor Cabral, sagot ni Lani. Unit manager po dito. May hawak siyang kontrata. Sige, tugon ni Ninong. Hawakan mo ang telepono at ilapit mo sa kanya. Ha? Ilapit mo. Nag-angat si Lani ng mukha. May panginginig, ngunit matatag ang kamay nang inabot niya ang maliit na telepono kay Victor. Sir, mahinahong sabi niya, may gustong kumausap sa inyo. Sino? Pang-uyam ni Victor. Yung abogado mong gawa-gawa? Pakiusap lang po. Saad ni Lani. Tinanggap ni Victor, may ngising mapanlait. Hello? Sino to? Ikaw yung... Biglang nagbago ang hugis ng mukha niya. Parang may dumaan na malamig na hangin sa batok nang narinig ang kabilang boses. Magandang gabi. General Ramon Ilustrato, Ninong ni Lani. Sino ka? Sumandali lang ang katahimikan, sapat para marinig ng pasilyo ang pagdila ng ilaw sa kisame at mahinang pag-ikot ng electric fan.
Ge... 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 General? Nauta-uta lang tanong ni Victor. Nagkandauta lang dila. Sir, eh, eh, landlord po sir. Si, si Victor Cabral. Ginoong Cabral, malinaw, mababa at malamig na sabi ni General. Maaring ipasa mo ang telepono sa akin dahil may sasabihin akong mahalaga o mas mainam makinig ka na lang dito. Nasa listahan ko ang mga illegal eviction ngayong buwan. Pag may paglabag, hindi sobrang lakas mo sa pasilyo para talunin ang batas.
Sir, sir, hindi po illegal, sir. May kontrata po kami, sir. May penalty po.
Alam ko ang penalty, sagot ng boses, hindi tumaas, ngunit hindi kailanman masarap pakinggan. Alam ko rin ang tenant's rights. Alam mo ba ang grace period? Alam mo bang bawal magbanta sa harap ng bata? Alam mo bang kailangang may written demand at tamang proseso, hindi ang daliri mo sa mukha ng nanay? Napalunok si Victor, napatingin sa yakap ni Lani kay Jiro at sa unang beses, tila narinig niya ang tunog ng sarili niyang hininga. Sir, nagagalit lang po. Hindi ako nagsesermon, Cabral. Mariin ngunit pantay ang tono ni General. Nagpapaalala lang, kapag tao ang kausap mo, hindi ukol ang dahas sa salita. Isa pa, sa linggong ito may nakaschedule akong courtesy inspection sa barangay ninyo. Ipagpasalamat mong ikaw ang kauna-unahang makakausap ko. Gusto mo bang dito ko na simulan? Nabitawan ni Victor ang kamay na may kontrata, hindi ang telepono. Mabilis niya itong ibinalik kay Lani, parang mainit na uling. Ma'am Lani, halos pabulong na tawag niya. Sa'yo na lang po. Kayo na po kumausap. Kinuha ni Lani ang telepono. Nanginginig ngunit humahawak sa lakas na matagal nang nakahimlay. Ninong, pasensya na po talaga. Hindi ko po, kung wala po si Mama sa ospital, hindi ko po... Shhh! Putol ni General. Iniba ang boses. Naging malambot bigla. Huwag ka nang humingi ng tawad sa akin. Humingi ka ng resibo sa tamang bayad at humingi ng respeto sa walang hiya. Huwag kang matakot. Naririnig kita, anak. Papunta na ang dalawang tao ko para mag-check. Hindi para manakot kung hindi para mag-obserba. Pero kung gusto mong ayusin ito ngayon, kaya mo na. Tignan mo ang paligid mo. Tumitig si Lani sa pasilyo. Ang mga kapitbahay na tahimik na nakikinig, si Thea na nakatayo ng diretsyo, si Aling Pasing na nakaakbay sa pinto, at ang anak niyang unti-unti nang humihina ang iyak dahil ramdam ang pagbabago sa hangin.
Kaya mo yan, huling sabi ni Ninong. At Lani, ako ang ninong mo, hindi multo. Pag kailangan mo, tawagin mo ako. Mag-iingat ka. Pinatay ang tawag. Tahimik. Hindi yung tahimik na parang walang nangyari, kung hindi yung tahimik na nag-aabang ng hustisya. Anong, anong napag-usapan niyo? Nauutal si Victor, pilit na pinapatag ang damit. Ah, ako eh, siyempre, maayos tayo. Huwag na tayong umabot sa, alam mo na. Sir, madiin ngunit magalang na sabi ni Lani. Tumuwid, inayos ang buhok. Iniyakap si Jiro, ngunit hindi na niya itinago ang pagod. Magbabayad po ako ng kulang sa Sabado, gaya ng usapan ko bago kayo sumigaw.
May resibo po ako ngayong gabi para sa naibigay ko. Kung ayaw niyo pong tanggapin, kayo po ang lumalabag. Kung papayag naman kayo, ayos po. Kung hindi, ipapakiusap ko sa barangay at sa legal aid ni Ninong. Pero pakiusap, huwag niyo na pong sigawan ang anak ko. Abat, nagtaas ng daliri si Victor. Reflex ang kayabangan. Pero parang may humila sa pulso niya. Sumulyap siya sa mga kapitbahay. Sa ilaw sa kisame na ngayon ay tila mas maliwanag. Sa fan na umiikot na parang relo ng hiya. Sige, mariin at pilit na kalma. Tanggapin ko na yan. Pero last na. Tama na ang last nyo. Sabat ni Thea. Hindi tumaas ang boses. Tuwing buwan na lang last. Thea, sa away ni Lani, bahagyang ngiti. Salamat. Resibo, Victor. Ang hindi mapigilang utos ni Aling Pasing. Tandaan mo pati pangalan mo sa kopya. Napilitan si Victor pumasok sa unit opisina niya. Isang maliit na kwartong may mesa at lumang printer. At nang pagbalik niya, may resibo. Oh, pilit niyang ngiti, may pangangatog sa gilid. Ayan na. Sabado ha? Kinuha ni Lani, sinilip ang halagang nakasulat. Sir, kulang yung less partial payment. Ah, ah oo. Kamot si Victor ng batok. Mali ang kwenta, sandali lang. Inayos niya, inabot ulit. Nang maihatid na ang papel sa palad ni Lani, huminga ang pasilyo, tila may lubid na nawala sa leeg ng gabi. Pwede na po ba kaming pumasok? Tanong ni Lani, hindi sa takot, kundi para tapusin ang eksena. Oo, mabilis na sagot ni Victor, ayaw na magtagal. Ngunit tila tatayo pa sana siyang muli para ipakita ang dati niyang tikas, nang biglang sumulpot sa dulo ng pasilyo ang dalawang lalaking naka-plain clothes. Maayos ang tikas, may hawak na maliit na folder. Hindi sila malaki, hindi mukhang purong otoridad, ordinaryong anyo lang na may bibigat na tingin. Magandang gabi.
Sabi ng isa. Inspection lang. Mister Cabral, coordinator ng homeowners. May reklamo kasi kaming natanggap tungkol sa pamamaraan ng paniningil at paninigaw sa pasilyo. Halos madiin ni Victor ang likod sa dingding. Wala, wala pong ganyan, sir. Nag-usap lang kami. May resibo naman. Maayos kami rito. Sige po, pag-uusapan natin mamaya. Tugon ng isa. Malamig ngunit mahinahon. Mayon, ma'am. Lingon kay Lani. Okay na po ba kayo? Okay na po, sagot niya. Salamat, kuya. Nagkatinginan ng dalawa at tumango. Magandang gabi sa lahat. Sabi pa nila sa mga kapitbahay. Kung may kailangan pa po kayong ibang ihain, may hotline dito. Inabot nila ang maliit na karatula sa pinto ni Aling Pasing. Para po alam ninyo, pag may nangyari ulit. Saka biglang nag-iba ang anyo ni Victor. Hindi dahil sa dalawang lalaki, kundi dahil nakita niyang hindi pala siya ang hari ng pasilyo. Mas malaki ang pasilyo kaysa sa boses niya. Lani, halos pabulong niyang sabi. Sumikdo ang kahihiyan sa pagitan ng mga pader. Pasensya na, napalakas ang boses ko. Stress din. Alam mo na, lahat po tayo pagod, tapat ni Lani. Kaya sana wag na tayong manigaw sa isa't isa. Oo, sabi ni Thea, kung gusto mo, kuya, gagawan pa kita ng kape sa Sabado para hindi ka na sumungit. Natawa ang iba, maliit na tawa na parang pag-alis ng tinga sa lalamunan. Salamat, bulong ni Lani sa lahat. At sa puso niya, kay Ninong. Pagkapasok sa kanilang maliit na kwarto na may kupas na kurtina at lumang aparador, umupo si Lani sa gilid ng kutsyon. Si Jiro, huminto na rin sa pag-iyak at ang ngiti niya ay parang kandila na sinindihan ulit. Mama, tanong ng bata. Sino po yung kausap mo kanina? Si Ninong mo, sagot ni Lani. Hinaplos ang buhok ng anak. Yung nagbuhos ng tubig sa ulo mo nung binyag mo. General po ba? Oo, ngumiti siya. Pero higit sa lahat, Ninong. Bakit po yung landlord natakot? Hindi dahil general siya, kundi dahil sumobra ang sigaw niya at naalala niya na may mas malakas kaysa sa sigaw, ang batas at ang mga taong nagtatanggol sa tama.
Kinabukasan, may bagong papel sa pasilyo. Paalala, ang paniningil ay dadaan sa tamang abiso. Bawal ang pananakit at paninigaw, lalo na sa harap ng bata. Makipag-usap ng maayos. Management. Isinabit yon ng dalawang kamay, yung sa humble panulat ni Thea at sa kilay na nakakunot ni Victor na pilit inaayos ang reputasyon. Naging mas payapa ang gabi. Kapag may kulang sa bayad, may usapan. Kapag may maiinit ang ulo, may kape. Kapag may umiiyak na bata, hindi na ito sirena ng hiya, kundi paalala na may puso sa gitna ng pasilyo.
Lumipas ang ilang araw, dumalaw si General Ramon sa kapilya malapit sa compound. Walang uniporme, simpleng polo lang at abot kamay ng ngiti. Hindi siya pumasok sa pasilyo. Marunong siyang huwag gawing eksena ang aral. Sa labas, nag-abot siya ng maliit na sobre kay Aling Pasing para sa association funds. Nagpaalam at nag-text kay Lani ng, "Kaya mo na yan, proud Ninong." Si Lani nag-reply, "Salamat po, Ninong, hindi ko po ginamit ang pangalan niyo para manakot. Ginamit ko para maalala kong may kasama ako." Sa dulo ng mensahe, may emoji na luha at ngiti. "Pag may sigaw ulit, tawagin mo ang boses mo. Siya ang unang depensa." "Opo," sagot ni Lani.
At sa mahigpit na pasilyo na dati parang bitukang hindi humihinga, nagkaroon ng kakaibang hininga. Sa tuwing dumadaan si Victor, bumabati siya ng magandang gabi. May dalang maliit na logbook para sa due dates at pirma. Sa tuwing dadaan si Lani, may nakahandang ngiti si Thea at si Aling Pasing. Sa tuwing iiyak si Jiro, hindi na kumakaskas ang hiya, kundi nahahaplos ng palad ng mga kapitbahay na marunong nang magtanong bago sumigaw. At tuwing gabi, bago matulog, nauupo si Lani sa gilid ng bintana. Pinagmamasdan ang mailap na ilaw sa kisame ng pasilyo. Naisip niya, hindi lahat ng liwanag maliwanag. Minsan, maliit lang, isang tawag, isang resibo, isang paalala, pero sapat para itaboy ang dilim ng pang-aapi. Kaya nang may bagong kapitbahay na kumatok isang gabi, umiiyak. "Ate, si Landlord." Mahina pero malinaw ang sagot ni Lani. "Huwag kang matakot, may proseso, may karapatan ka, at higit sa lahat, may mga kasama ka." Sa pasilyong iyon na minsan ay naging entablado ng paninigaw, naging tahanan ito ng mga tinig na marunong ng tumugon, hindi sa lakas ng boses, kundi sa lakas ng loob. At kung sakaling bumalik ang pang-aabuso, alam na nila ang tatawagan, hindi lang ang general, kundi ang bawat isa sa kanila na handang tumayo, magsabi at mag-ingay kung kailan kailangan. Sa huli, hindi lumayas ang mahina. Ang lumayas ay ang yabang, at kasama nito ang takot na matagal nang nakatira sa bawat pinto.